And after a weeks, namili na nga kami ng uniform niya for uh, senior highschool. So dahil ang school niya ay hindi sa lugar namin, hindi kami familiar kung may nabibilhan din ba ng second hand na uniform for senior tulad nung junior highschool siya. So lahat ng uh, bibilhin namin ngayon ay halos bago. At yan na nga, kinuha na ang sukat niya at nag-fitting na siya. And in-advise din ng staff sa amin na lagyan ng allowance ang bibilhin naming uniform kaya medyo malaki ng unti ang uniform na pinasukat sa kanya. Kasi nga naman, ah, lalaki pa siya, mahal ang uniform sa Japan, kaya dapat at least three years magamit niya para sulit naman yung ibabayad.
Gastos, no? Hiroto? Hindi helmet.
Kaya advice ko talaga sa mga foreign parents dito sa Japan, lalo na kung bago ka pa lang, paghandaan natin ang gastusin sa pag-aaral sa anak natin, lalong-lalo na ang pasukan.
Helmet, tsaka kapote. Raincoat. Ito naman pag winter.
Kasi super talagang magastos. Ako nga na may asawang Hapon eh, nahihirapan din, lalo pa siguro kung parehas kayong Pilipino or single parents ka.
Summer.
Kaya dapat talaga yung mga ganitong moment pinag-iipunan talaga natin.
<laughs> Look, wait, ano, Hiroto.
Kahit sa Pilipinas din naman eh, pero dito sa Japan super mahal talaga kahit ano.
Ito pang girls. Ito helmet.
Ang mga gastusin dito super mahal kaya dapat laging pinaghahandaan at pinag-iipunan.
Helmet, tsaka kapote. Raincoat.
Mm, so dalawang klase nga pala ang uniform na dapat mong bilhin dito sa Japan dahil four season dito, isang pang summer at isang pang winter. So pag fall and spring, adjust-adjust na lang sa uniform. Sila nang bahala kung nilalamig sila or naiinitan sila. Buti nga hindi apat eh, di ba? Kung hindi, mas lalong mahal. <laughs> Talagang malaking perang ilalabas mo, lalo na pala tong senior highschool, ibang-iba sa junior highschool. At ang presyo ng binayaran namin? Jajang! Yan palang uniform na yan ang nabili namin, ha? Tingnan niyo po ang presyo. Pamatay. Huwag ka nang mag-dinner. <laughs> Charot.
At ngayong araw na to, a-attend kami ng orientation sa school ni Yamato. Lahat ng mga nakapasa sa school na yon ay magmi-meeting-meeting. Kaya magpapaganda tayo kahit di mo masyadong naiintindihan ang pagmi-meetingan. At least maganda ka pa rin at feeling confident. Char! <laughs>
Ah, we're here. Babaki mo mukha?
So, ito na nga. Dahil papasok kami ng school, kailangan huwag mong kakalimutan ang slipper mo dahil hindi mo pwedeng ipasok ang suot mong sapatos sa labas at idediretso mo ipasok sa loob ng school. Kaya kailangan lagi kang may dalang extra slippers. Kadahil ito ay isang manners dito sa Japan. And pag-akyat namin sa taas, may sumalubong sa amin na isang guro para i-explain ang gagawin namin at kung saan kami unang aara para mamatan- mapanatili ang human trafficking. Tama ba yun? Ano ba ibig sabihin ng human trafficking? Yung mga taong nag-traffic? <laughs> Charot! Hindi. Para organize ang mga tao, hindi magsiksikan. O, diba? Napaka-organisado talaga nila. Sa dami namin dito, wala naman nag-stampede na naganap. Charot. Kasi bago kayo ipasok, i-orient pa rin kayo para mag-orient ulit sa loob. <laughs> Diba? Puro orient talaga para mapanatili talaga na hindi magulo yung pila at yung mga gagawin ninyo bawat isa doon sa loob ng gymnasium.
Kaya naman, ang una po namin ginawa is pumila kami, depende sa Jiken Bango or student number nung mga estudyante pumasa sa school. At doon nag-register at nag-present ng mga papers, requirements at mga information ng bawat bata na papasok sa school nila. So, ang ginawa namin dito sa pila na to is hiningi yung student number ni Yamato, chinek kung isa nga ba siya sa mga nakapasa sa school, at hiningan din yung paper na naglalaman ng mga information ng bata na nakapasa sa kanila. Kasama na rin yung aming bank cert kung saan kami pwede maghulog ng kanilang tuition fee monthly.
Ayan, bibili naman kami ngayon ng pang-P E uniform.
にじゅうななてんごですか。はい。ああ、大丈夫です。はい。
Go, go mang
あとは、シューズは、
yung seng. Bayad mo na shoes mo.
もうちょいバッグ持ってくれば。
Nakakatuwa. On the spot. <laughs> On the spot ang pag-shopping.
今
Zenbu awase cute. Okay, hindi pa lang ngayon ipapasa. Pagpasok mo na. Ne. Yan, P E uniform naman dito sa kabilang line. Ayan. <laughs> Peace. Vlog desu. <laughs> Vlog. Ibende mina miru yo.
あ、そうなんです。
<laughs> そう。がちょっとvlogしたい。
よかったです。
はい。
いっぱい撮ってます。
はい。
Ang bait ni teacher, kala ko pagbabawalan ako mag-video kanina, kaya naman nung sinabi niyang okay lang, hindi na ako nahiya mag-video at hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa.
At dahil itong si Yamato ay lumilipad na naman ang isip, nakarating na kami sa school, di pa pala niya nailagay ang mga sukat niya na dapat naming orderin.
Oh, Jaji?
Kaya dito pa kami nagtanungan portion.
Ay, shatsu?
Hay, anak nga kita.
Ano yan?
Ganyan din ako ng teenager eh.
L.
Lumilipad ang utak.
Oh? T-shirts.
じゃあこれも一枚。
Helmet.
And after namin umorder at magbayad, kami ay dumiretso ng maghanap ng mauupuan para simulan na ang aming orientation para sa pasukan. As usual, tulad ng sabi ko kanina, ang haba ng meeting pero di ko naman naiintindihan. Sabi ko nga kay Yamato, talasan niyang maigi ang pandinig niya dahil mamaya tatanungin ko siya kung ano ang napagmitingan namin kanina. O diba, parang teacher lang, may pa-exam. <laughs> Kaya habang ako ay nagkukunwaring nakakaintindi dyan, si Yamato naman ay nagkukunwaring nakikinig dyan. <laughs> Hindi, charot lang. Maintindihan naman ako, no, kahit papaano. Baka sabihin niyo, bobo ko. <laughs> Charot-charot lang. Ang hirap kasi pag di mo kasama ang asawa mo sa mga ganyang meeting. Hindi ka naman hapon talaga para maintindihan mo lahat. Uy, umi-excuse pa eh, no? Pero pag uwi namin ni Yamato, dino-double check ko kung tama ba ang pagkakaintindi ko. Pag may mga ganyang mga meeting-meeting, para malaman ko kung gaano ako katalino, ganun yan. <laughs>
Tapos na ang meeting. So, ayan. Uh, nandito kami ngayon sa uh, school ni Yamato, senior school. And uh, pumunta kami dito para kunin yung kanyang uniform sa kanyang club. So, itutuloy niya yung kanyang uh, Yakyu, baseball. So, actually, kaya siya dito nag-take ng exam kasi gusto siyang i-absorb nitong school na to.
Para makasama siya sa team. In-request ng kanyang uh, coach na dito siya mag-take ng exam. And luckily, nakapasa naman siya. Kaya, ayan, ngayon, kumukuha kami ng uniform niya. Ang lalaki ng mga estudyante dito. <laughs> May mga naglalaro dito na. May mga nag-, nandito yung team niya. Nagpa-practice ng laro. So, ayan, nagsusukat siya ng uh, uniform niya para sa kanilang uh, sports. Nakausap ni Dada. Yan ang mga gastusin talaga, no? Lalo na pagka yung, yung uh, club na papasukan ng anak mo, depende pa kung maraming uniform, kung maraming mga kagamitan yung club na papasukan niya. Siyempre, mas maraming gastos. Actually, parang sa lahat ng club, yan yata yung pinakamagastos <laughs> sa school, yung Yakyo. Kasi ang dami niyang ano, ang dami niyang uniform pang winter tsaka pang summer. Tapos, mabilis pang masira yung uniform nila kasi nga umi-slide-slide sila, mabilis mabutas. So, sa isang taon siguro nakakatatlong palit, apat na palit ng paj-, ng ano yan, pambabayan si Yamato. Yung sapatos din, mahal. Ayan, pero grabe no, pwede mo na siyang bilihin dyan sa ano. Ang nagpo-produce na yung ano, yung school na yun. Kasi dati nung senior, uh, junior high school siya, kami mismo yung bumibili ng ano, sapatos. Dito talaga, as in uniform na uniform sila, pare-pareha sila ng brand ng sapatos. At saka brand ng uniform. Kaya, ayun, di ko alam kung magkano ang babayaran namin dyan. Kulang pa nga si Yamato ng ano eh, sa uniform niya. Kulang pa siya ng helmet. Tapos, di ko alam kung bibilan pa ba namin siya ng bisikleta. Pero, okay pa naman yung bisikleta niya nung, nung junior siya. So, pwede pa naman niyang gamitin yun. Kaya, ayun. Uh, yung mga pwede pang gamitin, papagamit namin. Pero yung uniform niya dyan, kasi ito, wala na kami sa Ashikaga eh. Nasa Gunma kasi itong school ni Yamato. So, halos lahat bago. Kaya medyo malaki-laki ang gastusin.
At ito talaga ang pinakahuli naming binayaran bago siya pumasok. At sa pasimpleng sukat-sukat lang niya na yon, ito lahat-lahat ang binayaran namin. Naku, ihanda niyo na ang mga wallet ninyo. Madugo ang presyo.
Kaya kung ang club na sasalihan ng anak nyo ay baseball, naku patay na dahil ang laking gastos niyan talaga. Dahil ang mamahal ng mga kagamitan ng sports na yan. Kung hindi lang talaga gusto ni Yamato tong sports na to, hindi namin to ipipilit at paggagambaruhan. Kaya thank you kay Dada talaga. At napansin ko habang pa-level up ng pa-level up, pamahal ng pamahal din ang mga gamit nila dahil palakas sila ng palakas, kaya dapat ang gamit nila pangmalakasan din. Next, mga libro. Nung junior high school siya, di ko ata naramdaman na namili kami ng libro nung pasukan niya. Kaya ngayong senior high school na siya, nagulat ako na kailangan na palang bumili ng aklat. Kaya naman dinayo namin tong bookstore na to dahil dito daw mabibili ang lahat ng libro na kakailanganin niya. At kinailangan din pala namin na magdala ng tote bag na kinalimutan na naman ni Yamato. Kaya bag ko yung ginamit para sa mga libro. Pero pagdating namin doon, set na palang ibibigay at naka-plastic naman. Buset, binuhos pa laman ng bag ko. Si Yamato kasi makakalimutin kaya pinagalitan ko pa siya dyan eh. <laughs> At ito nga palang inabot na libro. Di ko alam kung ilang piraso yan pero yan ang presyo at yan ang presyo ng peso.
Ulit. Hmm. Ano yun? はい。それでいい？それだけ。Finish.
Saludo talaga ako sa mga magulang natin dyan sa buong mundo. Ngayong naging magulang na rin ako, doon ko na-realize ang mga sakripisyo ng mga magulang natin. Hindi biro talaga magpalaki ng mga anak, no? Pabiro-biro lang ako sa pakikipagkwentuhan sa inyo, pero hindi talaga biro ang pagpapaaral ng mga gastusin dito sa Japan. Talagang dugot, pawis, oras at pagod ang kailangang ilaan ng mga magulang. Magabayan lang at masuportahan ang ating mga anak.
So alam niyo na mga kababayan ko dito sa Japan, masarap talaga dito sa Japan pero mahirap lang talaga ang mga gastusin. Pero kakayanin naman yan basta galingan mo lang dahil wala namang imposible dito kung masipag ka. Maraming trabaho, maraming kita. Maraming kita, maraming ipon. Maraming ipon, maraming gala. Ganun lang ang laro dito sa Japan para maging magaan ang buhay mo. O siya, maraming salamat sa panonood. See you on my next vlog. At next, from senior high school preparation, bababa naman tayo sa preschoolers and daycare. Paghahanda naman sa dalawang chikiting ang aasikasuhin natin. Kaya pa ba ng powers? Saksihan nyo kung gaano ako kagaling dumiskarte sa pakikipag-usap sa mga teacher. Wow! Paano ko mairaraos ang paghahanda sa pagpasok naman ng mga batang Hapon na are. At isishare ko din sa inyo ang mga fashion tips na magiging looking good ka talaga sa murang halaga.
We're here at Book Off. Let's go. Malaking recycle dito sa Ota, Book Off. O ng damit ni Hiroto pang New and Ski. <laughs> Tingnan natin kasi may mga mura dito. Tsaka magaganda pa. Tara, let's go!
ご来館いただきまして誠にありがとうございます。受付番号にひゃくななじゅういちばん、にひゃくななじゅういちばんでお待ちのお客様、計算が終了いたしましたので、買取精算。
Yan. Yeah. 出せるお願い。